Isang mapagpala pong gabi sa inyo lahat. Gabi po ng Sabado. Okay, nandito po tayo ngayon sa ating altar. Siyempre, nariyan ang mga baraha, nariyan din po ang mga libro na ating inaaral. Siyempre. Yan, napakarami po nito. Mamaya, iisa-isahin ko po sa inyo, lalo na po yung tapol na pinagkaloob sa atin, doon po sa napakalayong lugar sa south po, doon po sa ano, sa Bulalakaw. At doon nga po maraming pumapatak na batong kalawakan na sinasabi nilang ito ay Bulalakaw. Ayan. <sighs> Pasensya na po, ginabi na naman tayo ng pagla-live dito sa ating YouTube. Okay, isa-isahin po natin ang bawat pangalan ng mga mutya at ganoon na rin po ang mga medalyon. At syempre, kung ano nga ba ang tinataglay ng tapol at kung paano ito aalagaan. Okay, place po natin yung camera. Pasensya na po, pero ito, live tayo. Yan po ang tapol na honey. At talaga naman kung makikita nyo ay napakaganda. Sa Mindanao, meron po niya na tapol din. Yun nga lang, sa Mindanao ay talaga ma-orange. Orange na ang kulay niya. Antok na tayo, pero tuloy tayo. Kasi papaliwanag natin kung ano nga ba ang tinataglay ng tapol na honey. At kung papaano nga ba ito aalagaan. Ayan. Maganda po sa tapol, kung kayo ay may sariwang gatas ng kalabaw. Yan ang pinakang ninanais niya, na maipunas niyo po o mailawigwig sa kanya. Kung may lalagyan po kayong ganitong pasiret, mas mainam para matipid gamitin. Yun nga lang po, masasabi ko, napakahirap ngayon umangkat po ng gatas ng kalabaw. Saan pa po natin hahanapin yan, ano? Napakahirap na umangkat ng gatas ng kalabaw. Pero yan po ang hinahanap ng tapol na honey. Ngayon, kung talagang wala po kayong makita niyan o mahanap, Mas mainam po ang tubig ulan o kaya tubig bukal kung wala talaga kayong makitang gatas ng kalabaw. Yan po ang hinahanap ng tapul na honey. Kung tubig ulan, maganda rin po yan. Dahil isa yan sa nakakapagdagdag ng kalakasan. Laging pumapaloob sa kanya. Hindi man madasalan. Pero kailangan <sighs> ang gamit po ay talagang dinadasalan. Yan po ay ika na may hindi orasyon, kundi dasal at kahilingan dahil po yan ay mutya, hiyas. Alam niyo po ba yung kailangan dinadasalan talaga? Ito pong mga medalyan. Yan ang karapat-dapat talagang dinadasalan. Ito po, bukas pa po natin ikakabit yan. Itong kuwan na to, mahal na Birhen. Kasi ang gagawin po natin ay meron tayong iaalay sa kanya na mutya ng crystallize. Pakita ko sa inyo yung iaalay natin sa kanya. Ito. Ito po. Mag-aalay po tayo ng isa para sa kanya. Sa mga medalyon. Para mas umigting ang pagsasapi nila. Yan. Isa po sa hiyas ng susong crystallize na kahit mabasag, naroon pa rin po ang bisa niyan dahil yan po ay hiyas. Kung mutya po, pag binasag, talagang matik wala ng bisa yun. <sighs> Ay, talaga magtatampo na yun. Okay, konting live lang tayo. Yun lang naman. Pinakita ko rin naman po yung mga gamit na narito. Saka po yung sa lehitimong mutya ng tubig na kambal. Yan. Yan po ang mutya ng tubig. O hiyas, sorry po. Hiyas pala to. Yan. Hiyas po yan ng tubig. Okay. Pinakamainam po yan tapul pagdating sa tindahan o di kaya sa panliligaw, nagagamit din po yan. Yang tapul na honey. Dahil yan po, makikita nyo yung mga pulot, napakabilis sa tao. Talagang kinakatakaman po yan. Kaya <sighs> magagamit nyo po yan pagdating sa tindahan, sa mga paglalako. Yan. Huwag na lang po, iwas nyo na lang yan sa sugal, pero talagang mananalo yung gamit na yan. Okay, konting live lang tayo. Okay, inaantok na po eh. Sorry.